Isang tindahan ng ginto sa EastGateStreet, Hsinchu, nagkaroon ng insidente ng pagnanakaw. Isang lalaki ang nagkunwaring pumipili ng alahas, sinamantala ang pagkakataon para agawin isang gintong kwintas na halaga ng higit sa N T D anim na daan ni, ipinadala rin niya ang perang nakuha, kaagad niyang ipinadala ang N T D isang daan at walumpu isa, asawa niyang nasa Thailand upang bayaran ang utang. Ngunit na-trace na ng pulis ang kanyang galaw. Nang gabing iyon, nahuli siya sa isang motel sa Taoyuan, inaresto siya. At kinuha ang natitirang higit sa N T D apat na daan ni na cash, kasama ang resibo ng pawn shop. Ang buong kaso ay isinampa bilang krimen sa pagnanakaw. Lalaki na nakaitim, kunwaring tumingin ng alahas, sinamantala nang may pumasok, agad kinuha ang alahas at tumakbo palabas.
Ninakawan ba siya?
Ninakawan nga. Yung pumasok nagtanong, doon lang napagtanto ng tindera na ninakawan, agad humabol ang mga tao sa loob. Nagkagulo sa lugar, may mga sigaw pa. Aash! Gusto sanang humabol ang may-ari pero huli na. Gabi ng Sep walo, lalaki, apat na po anyos, Malaysian apelyido Ong, overstaying sa Taiwan, pumunta sa jewelry shop sa Dongmen, Hsinchu, nagkunwaring pumipili ng kwintas. Nang di nakabantay ang may-ari, kinuha ang kwintas at tumakbo.
Nakatanggap ng ulat, agad bumuo ng task force, sinundan ang bakas ng suspect, bandang isa sero ng gabi rin, naaresto sa motel sa Taoyuan, pagkatapos investigasyon, kinasuhan ng robbery, inilipat sa Hsinchu Prosecutor's Office.
Matapos magnakaw isinangla ang kwintas, nakuha ang halos N T D anim na raang pitumpung libo, sabi ng pulisya, para sa utang ng asawa sa Thailand, kaya naglakas loob magnakaw, N T D isandaan at walumpung libo na ipadala sa Thailand. Mahigit N T D apat na raang libo cash resibo ng sangla na kumpiska, para makabayad utang, lalaki ng loob agad.
Pinakamataas na presyo ng ginto, di ba? Maganda presyo. Hindi bumababa ang ginto, tuloy-tuloy ang pagtaas.
Lately, biglang taas presyo, kada mes nasa N T D labintatlo libo tatlong daan at apatnapu, baka ito rin ang dahilan, bakit siya natukso, kahit gaano kamahal, hindi pa rin dapat magnakaw.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.